Deuteronomio, Kabanatang dalawampu't dalawa. Huwag mong makikitang naliligaw ang baka ng iyong kapatid o ang kaniyang tupa, at ikaw ay magkukubli sa mga yaon. Iyo ngang ibabalik sa iyong kapatid. At kung ang iyong kapatid ay hindi malapit sa iyo, o kung hindi mo siya nakikilala, ay iyo ngang iuuwi sa iyong bahay, at mapapasaiyo hanggang sa hanapin ng iyong kapatid, at iyong isasauli sa kanya. At gayon ang iyong gagawin sa kanyang asno, at gayon ang iyong gagawin sa kanyang damit, at gayon ang iyong gagawin sa bawat nawawalang bagay ng iyong kapatid na nawala sa kanya at iyong nasumpungan. Huwag kang magkukubli. Huwag mong makikitang napahiga sa daan ang asno ng iyong kapatid o ang kanyang baka at ikaw ay magkukubli sa mga yaon. Iyo ngang tutulungan siya upang itindig siyang muli. Ang babae ay huwag mananamit ng nauukol sa lalaki, ni ang lalaki ay magsusuot ng pananamit ng babae. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon mong Diyos. Kung ang isang pugad ng ibon ay magkataong masumpungan mo sa daan, sa anumang punong kahoy o sa lupa, na may mga inakay o mga itlog at humahalimhim ang inahin sa mga inakay o sa mga itlog, ay huwag mong kukunin ang inahin na kasama ng mga inakay. Sa anumang paraan ay iyong pawawalan ang inahin, ngunit ang inakay ay makukuha mo sa iyo, upang ikabuti mo at upang tumagal ang iyong mga araw. Pagka ikaw ay magtatayo ng isang bagong bahay, ay igagawa mo nga ng isang halang ang iyong bubungan, upang huwag kang magtaglay ng sala ng dugo sa iyong bahay, kung ang sinumang tao ay mahulog mula roon. Huwag mong tatamnan ang iyong ubasan ng dalawang magkaibang binhi. Baka ang buong bunga ay masira, ang binhi na iyong inihasik at ang bunga ng ubasan. Huwag ka mag-aararo na may isang baka at isang asno na magkatuwang. Huwag kang magbibihis ng magkahalong kayo, ang lana at lino na magkasama. Gagawa ka sa iyo ng mga tirentas sa apat na laylayan ng iyong balabal, na ipinagbabalabal mo sa iyo. Kung ang sinuman ay mag-asawa at sumiping sa kanya, at kaniyang kapuotan siya, at kaniyang bintangan ng mga kahiyahiyang bagay, at ikalat ang isang masamang dangal niya, at sabihin, aking kinuha ang babaeng ito at nang sipingan ko siya, ay hindi ko nasumpungan sa kanya ang mga tanda ng pagkadonsilya. Kung magkagayoy ang ama ng dalaga at ang kanyang ina ay kukuha at maglalabas ng mga tanda ng pagkadonsilya ng dalaga sa harap ng mga matanda sa bayan, sa pintuang bayan. At sasabihin ng ama ng dalaga sa mga matanda, ibinigay ko ang aking anak sa lalaking ito na maging asawa at kaniyang kinapuotan siya. At narito kaniyang binibintangan ng mga kahiyahiyang bagay na sinasabi, hindi ko nasumpungan sa iyong anak ang mga tanda ng pagkadonsilya. At gayon may ito ang mga tanda ng pagkadonsilya ng aking anak. At kanilang ilaladlad ang kasuotan sa harap ng matatanda sa bayan. At kukunin ng mga matanda sa bayang yaon ang lalaki at parurusahan siya. At kanilang sisingilan siya ng isang daang siklong pilak at ibibigay sa ama ng dalaga, sapagkat kaniyang ikinalat ang isang masamang dangal ng isang donsilya sa Israel. At siya'y magiging kaniyang asawa. Hindi niya mapapalaya siya sa lahat ng kaniyang kaarawan. Ngunit kung ang bagay na ito ay totoo na ang mga tanda ng pagkadonsilya ay hindi masumpungan sa dalaga, ay kanilang ilalabas ang dalaga sa pintuan ng bahay ng kaniyang ama, at babatuhin siya ng mga bato ng mga lalaki sa kaniyang bayan upang siya'y mamatay, sapagkat nagkasala siya ng kaululan sa Israel na nagpatutot sa bahay ng kanyang ama. Gayon mo aalising ang kasamaan sa gitna mo. Kung ang isang lalaki ay masumpungan na sumisiping sa isang babaeng may asawa, ay kapwa nga sila papatayin. Ang lalaki na sumisiping sa babae at ang babae, gayon mo aalisin ang kasamaan sa Israel. Kung ang isang dalagang mag-aasawa sa isang lalaki at masumpungan siya ng isang lalaki sa bayan at sumiping sa kanya, ay inyo ngang ilalabas kapwa sila sa pintuan ng bayang yaon, at inyong babatuhin sila ng mga bato upang sila'y mamatay. Ang babae, sapagkat di siya sumigaw, ay nasa bayan.
At ang lalaki sapagkat ipinangayupapa ang asawa ng kanyang kapwa. Gayon mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo. Ngunit kung masumpungan sa parang ng lalaki ang isang dalagang mag-aasawa, at dahasin ng lalaki siya, at sumiping sa kanya, ang lalaki nga lamang na sumiping sa kanya ang papatayin. Ngunit sa babae ay huwag kang gagawa ng anuman. Wala sa babaeng yaon ang anumang kasalanang marapat ikamatay, sapagkat gaya ng kung ang isang lalaki ay buwabangon laban sa kanyang kapwa, at pinapatay niya siya, ay gayon din ang bagay na ito. Sapagkat nasumpungan niya siya sa parang, ang dalagang mag-aasawa ay sumigaw, at walang magligtas sa kanya. Kung masumpungan ng isang lalaki ang isang dalagang donsilya na hindi pa naipapangako at ihiga niya siya, at sipingan niya siya, at sila'y masumpungan, ang lalaki nga na sumiping sa kanya ay magbibigay sa ama ng babae ng limampung siklong pilak, at siya'y magiging kanyang asawa, sapagkat kanyang pinangayupapa siya. Hindi niya mapapalayas sa lahat ng kanyang kaarawan. Huwag kukunin ng isang lalaki ang asawa ng kanyang ama, at huwag ililitaw ang balabal ng kanyang ama.